Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, another vlog na naman ang gagawin natin. Another content sa may kasama tayo. Hi Audrey! Ang aking isa sa youth na magaling mag-prayer na. So, nag-level up siya guys. So, tara! Samahan nyo kami ni Audrey. Kami ay mag... Ang pawis ko. Kami ay magluluto ng...
Ano, Merns?
No! This is chicharon.
Chicharon.
Chicharon <laughs> over. Ito po ay chicharon guys. Binilad namin to ng ilang linggo. Isang buwan o dalawang buwan. Basta mahabang bilaran habang mainit pa. Kaya nakapagbilad kami ng isa. And then, <laughs> meron pa isa dito. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Dalawa! So, nasa rep siya guys. Nilagay ko kasi iwan ko kung iwan ko kung maganda ang kinalabasan na rin. <laughs> Hindi ko alam, my gosh. So, tara magluluto. Then, ah, uh, hindi lang po ito ang gagawin natin. Magbalat tayo ng mangga para makain ng ating dalawang mga ngain. Kasi hindi sila marunong magbalat, guys. Ayan, si Audrey ang ating videographer ngayon. So, tara. So, guys, samahan niyo ako mag... Ano ba to? Daming basura, guys. Samahan niyo ako guys sa ating, uh, ano lang ito kasi mag, uh, ano tayo ng mangga. Ayan. <laughs> Anong tawag dito?
Hasa.
Ahit. Hasa. Hasa pala. Ayan, hasain natin. Ayan. <laughs> Charot. Ano, baka tayo may strict ni Lolo. Patay tayo dyan. Ayan, so tayo na guys. Ari yung ating mangga. Ito. Dito natin balatan sa ano na to. Then, ito po yung ating chicharon. Mamaya ating gagalawin. Ito ka, Audrey. Pa paupuin natin ang ating videographer. Ayan. Ito po yung mga mangga, guys. Kapit ko. Kita yung ating tiyan. Yan. So, ito. Lo, hinog na naman siya. Lo, wala tayong nalagayan eh. Hello, everyone. So, balat tayo, guys. Mamaya ating anuhin ulit are, babalatan. So, magmukbang tayo mamaya ng mangga. Subukan ko guys kung kaya ko ubusin. Lahat yan ating balatan. Ayan, lahat yan. Kita mo, Audrey? Subukan natin magmukbang kasama ang ito. Let's go! Hello! Ito na yung perfect na ano, alamang. Ah, alamang na mangga. Ba yun?
Kunin mo yung cellphone mo. Diyan ka lang mag-cellphone. I'm just balat-balatin this, ano, you know, the mangga is balat-balating me. <laughs> Shout out kay Kuya Jerry Hunter! Kay Source Gill. Ayan, mga ninyo manggad po. Let's eat mango. Mango is the best. Policy. <laughs> Pagkakagaw-yaw. <laughs> Pero maganda sana kung hindi na siya hugasan, no? Hugasan na lang natin to. Ito lang hugasan. Ah, yes, go! Guys, meron ako isa shout out kay Sis Lynn Official, ang ating taga-sword, Planet Sword. Ayan, shout out sa inyo. Kay Hana thirteen Vlog. Ayan, Hana. Ay, wait, wala na. Ang tigas na. Parang madilim na. Hindi ba siya against the light?
Medyo po.
Dito mo kaya ilagay. Hanap ka nga ng ano. Hanap ka nga ng...
Yan.
Hanap ka ng dahilan para ikay ibig. <laughs>
<laughs>
Si Audrey. <laughs> Kilig! <laughs> Guys, ang paborito ni Audrey na kanta is ano? Ikaw ang Dahilan. <laughs> Kantahan natin si Audrey, guys, next time. Pag nasa live siya, kakantahan natin. Tapos paborito po niya yan. At saka ano nga yan? Hindi ko na sana pinag...
Bigay ng may kapal.
Ah, bigay ng makeup pa. Tapos yung isa.
Iniibig kita. <laughs>
Iniibig kita. Ano yung sinasabi ko unang title?
Ikaw ang dahilan.
Eh, maganda din yung Ikaw ang Dahilan. Yan ha, panoorin natin. Ganda yung Ikaw ang Dahilan. Hindi ko pala yun nakanta. Lo, hinog na siya, oh. Yan, oh. Kita ba yung mukha ko dyan, Audrey?
Hindi po.
Pakita mo kaya yung mukha ko. Ang layo ko yata. Gawin mo siya yung kanina. Di ba mahaba yung kanina? May maingay na naman. Kada ano ko yung isang araw na na naman. Mga akong tanin yung mangga, feeling vlogger, kasi
Wow!
wala, ito yung gusto mo.
I like that shade.
No, I don't like this color. Sheep. Sheep? Baby black sheep. <laughs> Thank you pala po sa lahat ng mga pumunta sa ating premiere kanina, five P M. Salamat po sa inyong lahat, sa walang sawang tumulong sa ating Revenue Challenge. Tulad nila Kuya Jerry Hunter Official, Ma'am Mofant, lahat ng ating Planet Sword, and then ang ating ano, Sagip Squad, Kuya John Espino. Shout out po. Ako yung sa kanya eh. Diba? Ito talaga yung paborito ko, yung mga ganitong pula. Ay, hindi pala siya pula. Anong color nito, Audrey? Yellowish? <gasps> Bakit ba? Pag ika'y nakikita. Ibukod ko yung akin ha. Ito sa'yo. Yung hilaw. Charot. Eh, abangan niyo yung pagmumukbang ko kung hanggang ilang piraso ang kaya kong ubusin ng mangga. Dahil meron na tayong alamang na niluto. Yan. Subukan nating mag... Subukan nating mag... Ano. Aray ko, may lamok na, Audrey. Kaya kayo guys, tag-ulan na, ingat kayo sa lamok. Kaya ang lamok, naku. Bawal magkasakit kasi mahal ang gamot, mga higala. Mahal ang gamot. Ay, naku, oras sila. Oras sila guys. Sila mabura. Ba't mo binibilang niya? <laughs> Tigilan.
Baka mabit ang new record.
Mabit mo ang new record for that katakawan. Mamaya.
Tapos na ang ating pagbabalat ng mangga, mamaya ibubukbang natin tong mga hinog lang na pwede sa akin kasi ito masyadong matigas na to sa tiyan ko. So, tara na guys, gagawin na natin ang ating chicharon para may partner, chicharon tsaka ito. So, ah, uh, ewan ko na lang ang U T I. <laughs> Tara na sa gawas. <laughs> Let's go sa go. Ayan yung mga balat, ang dami. So, ito yung chicharon natin. Ayan. Let's do this. Yeah, you want this? See? Oh my gosh. Ay! Yan. And then, we are going to... Saan natin to i... I-itcha? Dene, dene, dene. Ay, nagkulang pala tayo sa ano, Daryl. So guys, ayan, diyan natin lulutuin ang ano, ang ating chicharon. Subukan natin lulutuin, are. Ewan ko kung magkakaigi tayo. Ay, matagal na kasi to. Ayan. Ayan, so wait lang natin ang langis kasi kukulangin tayo sa langis. Are you there? Okay na, forty siya. May ganyan mga, ah, ayan. Ah. Ganyan lang. Ayan, so meron tayong mga videographer today's vlog. Yan, lalagay na natin ang langis.
Hello, hello, hello. Jimmy.
Hindi kita pakakainin yan, si Sharon. <laughs> Lo, sakto na ba yun? Kulang. Who's that? Who's that? Tama na yan, uy. Ginoo ko.
Saan mo sa gilid?
Okay na. Hindi. Nya na, Audrey, ha. Painitin muna natin, guys, yan para mas maganda ang ating ano, kalalabasan.
Hanap ka mo. Nagtataka din ako ba't nasa post pa din eh. Hindi ko lang sinasabi.
<laughs> So, ayan, guys. Oh, selfish ka. <laughs> Ayan, pa painitin na. Ayan, umusok na pala. So, lalagay na natin ang ating.
Hmm, gagawin natin si Audrey.
Try muna natin na isa. O, takbo kayo ha. Pag ari ay, ano, try. <laughs>
Lo.
O A.
Ang game, wala nga. Mami.
Siyempre, nag-start pa lang siya. Oh, dali, dali, ganyan mo. Ah, yan ha. Wait lang.
Lapit ng height ko sa isa't isa.
Pag ako natilabsikan, Ate Lynn.
Oh, ay, di tatakbo tayo. Labo na siya mga higala, oh. Oh.
Wow.
Kailangan lang pala malakas yung apoy niya. Buhos daw. Buhos lang pala eh. Ay, balot Pinay! May chicharon pang kasama. Meron kami. Hala ka, Audrey. Tingnan mo. Oh, maganda, guys.
Mas maganda ako. <laughs>
Hindi, wow. Oh, hindi kayo na maganda. Hindi ko na.
Wala man te. Mas maganda ako.
Wala naman akong sinasabing ano kayo.
Ikaw, maganda ka po?
Eh, ikaw, maganda ka? To?
<laughs> Oo naman.
Is I'm falling slowly love.
Ano baga? O, dito natin ilalagay, mga higala.
Gasa, akin na.
Nakatakip nga siya eh. Ayan guys, so kawawa naman ang ating videographer. <laughs> Ayan. So, ito na po yung ating chicharon. Tingnan natin kung hindi makunat guys. Wala pa naman tayo yung tissue. Darin, malalagyan mo ba yan ng tissue? Asan yung pangsandok natin? Alam mo yung pansandok natin? Loko, pwede na to. Ginoo ko, pastilan. Salamat, Lord. Pwede na yan, oh. Or more brownies pa.
Ano wala?
Of course, si Charon. Ay, ka, Audrey. Tingnan natin. Ako na. Huwag kang bibitiw.
Multitask.
Agad.
Ano ba?
I-brown natin masyado, guys.
Wala nang gano'n sa inyo? Lahat dependent.
Ah, pero ma- major, may apat na remark kasi ang defense.
Iba-brown natin kasi light lang pala siya. Hulog muna ulit natin.
Una, without revision, pass. Minor revision, pass.
Yan.
Major revision, fail.
Buti hindi siya ba sumabog.
Rejected, fail.
Minsan nasabog kaya.
Minor revision sa amin yung maximum three ka set.
Ayan. So, antayin natin mag- Shh.
Major kayo na siya.
Ayan.
Oh! Pero defended. Pero fail din.
Di ba sa kanila yung ano, yung wala silang experience?
Ayan, shout out na naman sa ating mga nag-aabang ng ating mga pagkain. <laughs> Charot. Ayan guys, so daghang kay salamat sa inyong lahat. Ako'y walang hanggang magpapasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa ating mga vlog. So ayan guys, mainit na. Yo, brown na siya. Pawis na pawis na ako. Oh, tingnan niyo oh. Hmm. Hala, tumutulo na yung pawis natin. So, hinaan muna natin ang apoy. Kasi baka tayo, ano, ayan oh. Look oh. Huwag na natin pa-browning pa kay baka masunog. Hala, ang bango talaga niya guys, ang chicharon. Shout out kay Benny, siya ang naggawa na re. Ako lang taga-bilad. Nung siya'y narito, nung siya'y nakaalis, ako lang nagbilad. Ayan. So, ayan na siya guys. Ah, lalahatin na natin para makakain yung iba. Ayan. I always remember late afternoon. Yan, tama na muna yan kay baka mag-ano sila. O, diba? Hello! Ayan, F B O. Dahil ikaw ay nag-ano ng mani, ako naman, si Charon. Nagluto ka ng mani, sa akin ay ito lang. Daghang kayong salamat sa inyong patuloy na pag-watch sa ating mga vlog, sa ating live. Ayan, so meron pa tayong isang pinggan na si Charon doon guys. So naka, ano lang yun, naka lagay lang doon sa ref. Pwede pala naman. Lagay nyo lang sa ref guys pag may luto kayong ganito. Kung hindi pa agad maluto-luto. Ayan. Ganun lang pala yun. Kasi yung tag-init, sobrang init. Kasi ngayon nadag-in na, pero mainit talaga siya kahit nadag-in guys. Mainit pa rin. Ah, oh my gosh. Hello, kalamian. So, ayan na guys, ang ating si Charon. Hello, let's go. Let's go inside. Waiting your, ano.
Ah, ang dami nating pagkain. Salamat, Lord, sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Thank you, Lord. So, ayan guys, nagbabalik ang <laughs> ating plancha. Nagbabalik ang ating vlog ngayon. So, tayo guys ay kakain. Meron tayong mga hinanda dito na uh, ating imumukbang, ang ating chicharon na niluto natin kanina, and then ang ating mangga. Ayan, tignan ko kung kaya ko lahat yan kainin guys. So, let's go! Shout out kay Source Gill. Ayan, kain na day. <laughs> Ayan, kaon na ta kay ikan kayo guys. Grabe talaga. Ayan, so salamat po sa inyong lahat guys. Ayan, pray muna tayo. Lord. Ayan, so tara na magmukbang! Grabe, grabe. Unahin natin guys yung ito. Ayan, may suka tayo guys ha. Ayan na. Mm. Lagyan natin ng asin. Mm. Hmm. Ay, nalaglag mo namatay. Ah. Nalaglag ang ating ano. Ayan, meron siyang bawang. Ayan. Meron siyang bawang guys. Hindi makita. Basta may <laughs> bawang siya. Mm. Mm. Asim. Kain tayo bawang. Are. Mm. Hindi ako guys. Mm. <laughs> Mm. Mag-thumbnail lang ako guys. <sighs> Tayo kakain nito. Tara na. Mangga naman. Mm. Mm.
Okay, guys. Hmm? Umiyak kayo? <laughs> Hmm? Lagay lang natin sa ano. Lagayan. Wala, dako kayo. Ito, ito, ito. Ayun ah. Mm. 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 Tigas.
잘 밥 먹고 있습니까?
Ang taba. Ha, ha, hu, ha, hu, ha. <laughs> Kaya na. <laughs> Cheers. Mm-mm.
Hmm. Bagay pala sa akin yung ganyang haba ang buhok. <laughs> Hmm. <coughs> Ang sarap ng suka, guys. Hmm? Ha! Tignan ko mamaya. Sana hindi sasakit ang tiyan natin. So, ito naman. Next natin. Yan. Sarap, tamis. Mm. Tayo. Hindi ko muna kailangan ng alamang. Sila dari lang kakain noon kasi matakaw siya sa mangga. Ito kasi hinog, guys. So, ito na lang. Walang sausaw.
문 열어주세요.
Open it, please.
감사합니다.
Hmm.
Ay, gumasilke.
Masarap.
Mainit yan, mami.
Wala, malapit na ako. Kain na kayo. Wa.
Mamaya na.
Titingnan nyo lang ako.
Oo. Uncomfy kasi talaga.
O, eh, palitan niya to. <laughs> Wala na bang masinog pa dito? Tubig mo. Hmm? Asay ma.
I'm in.
Wala na bang hinog? Pahinging hinog.
Binalik mo yung kinagatan mo?
Hindi, dito ko na ilalagay. Asan ba yun? Andito. Mm. Mm. Asim to. Ito, hindi ko na maubos, guys. Matigas siya.
Ayoko na guys kasi sobrang anghang na. So ito, hindi ko na rin ito kayang kainin kasi matigas sa ngipin ko, gawa ng pasta to dito. Ayan. Kaya maraming salamat po sa inyong panunood. Thank you sa ating mga videographer na nandito sa lamesa nakaabang. <laughs> Tignan nyo sila guys. <laughs>
Mukha kaming trending dito.
O, Tilin, ang hirap maging tahimik.
True. Sa true lang.
Nakatingin lang sila sa akin. <laughs> So thank you guys sa lahat sa inyong mga nanonood sa ating walang kwentang vlog. <laughs> Thank you sa inyo lahat sa nasa ating video dyan. Kaya ayan guys, kawawa talaga sila. <laughs>
Ah!
Nanonood lang sila sa aking dalawa, tahimik. <laughs> Nag-aantay ako'y matapos. <laughs>
Para kasi Miss Minchin tas kami si Sarah.
Okay. Sakit. Oh, antiyan ninyo ha. Na, bubugbugin ko na. <laughs>
Ano ba, may hapunan namin.
So, thank you so much sa lahat ng inyong mga uh, mga pagpunta sa ating mga video, sa ating mga premiere, sa live.
Isa tayo ng
Maraming salamat po.
Parang ano, mas American.
Thank you sa inyong panonood guys. Maraming salamat po. Bye-bye.